Arji! Arji! Dito tayo sa tindahan ng ano guys. Ang pagkukunan natin ng ito, yung bakod natin. Ayan yan lahat. Titimbangin pa daw kasi. Tapos tignan niyo guys, dito tuba-tuba marami to. May iba pa na tumubo dyan. No? Tuba-tuba. Naalala ko dati nung mga bata pa kami nito, ginagawa namin, pinapaburot namin ba? Ha? Paburot? Ang laki ng ano dito guys. Eh. Hawan. Tignan nyo, nung nasunog yung company ng plywood. Nung kailan yun, yung malaking sunog yun. Yung ibang plywood dito nila nilagay, ayan, no. Andun na yung may-ari na ito. Kaya titimbangin na. So, ayun guys, good morning. Good morning. Ayan. Tingnan nyo yung ano natin. Uulan yan siya guys. Oh. Walang ano, walang haring araw. Pagising kanina, eh ganito na yung weather. Walang araw. Dalugdog na. Tapos yung iba nag-ano na din sila ulit eh. Naghakot ulit sila ng mga abono. Tapos guys, tingnan niyo yung kamatisan ko, ang linis na. Yung dito, ayan. Nalinisan ko siya kahapon. Mula doon. Ay, mula doon hanggang dito, ganyan. Sa palibot na to. Yan. Ayan, diba? Ganda-ganda na. Tapos, yung dito na side, syempre, ayan na. Pagkatapos kong maglinis kahapon din guys, naglagay ako ng yung abono, yung binigay ni auntie sa akin na ano, dumi ng mga kambing niya ba. Ayun, hindi ko nilagay ng filter yung ano natin, video natin para makita niyo talaga yung ano natin na. Tiyak malakas tong ulan na to guys. And yun nga, naghahanda na tayo sa loob. <laughs> So, nagluluto ako dahil papasok na yung mga bata sa school din. Wala pa ng mga alas 9. Si Ayman alas 9 kailangan nandun na sa kalsada. Si Ari naman, mamaya mga 10, mga 9:20, 9:15, mga ganun. So, ayun, naghahanda tayo.
Mais. Tingnan niyo. So guys, mamaya po ulit kasi maghanda ako ng baon ng mga bata. Rice and egg and patatas na sabaw. Mamaya po ulit, guys. Hi guys. Punta tayo doon. Punta tayo doon sa kina auntie. Manghingi tayo ng mga halaman para itanim natin. Kasi maganda yun ngayon tayo manghingi. Kasi ano siya, tawag, malambot yung lupa. So guys, tingnan niyo, ang ganda-ganda oh. Dilaw na dilaw. Ayan. Yung dati may ganito ako, may ganyan, ganyan. Pero namatay siya. Yung ganito meron naman na tayo. Ayan. So ito yung hihingin ko.
त्यस्तो सानो खानु।
Tapos tignan niyo na ito, guys. So, ang sipag-sipag talaga mamulaklak ng ganitong halaman. Oh. Ayan. Si ito. Ayan. Ang laki. Ito rin, meron din siya dito. Ayan na. Iba-iba yung halaman nila. Ito yung bahay ng ano guys, ng pinsan ng asawa ko na yung nagtrabaho sa remittance. Ito yun. Wala kasi siya ngayon dito dahil nasa abroad. Nakahingi na ako ng rose ulit na parang may pagka ano siya dito. May pagka pink. Ayan. My God. Dito sa bahay na ito ni Didi, meron malalaki yung ano niya, guys. Kaso walang nakatira na dyan. Eh.
Tiles साइल लाउने।
Tingnan niyo. Tiles लगाउनु भयो?
लगाएको छैन।
ए।
बाबुले
के उता जाने अब अलिअलि बनाइदिनु।
बाबुले उता पठाउने भयो, सबै पैसा अब खोज्ने उता पठाउने भयो। 22-23 लाख।
So yun guys, ito yung hinahanap ko na may puti, na may pink. Sabi niya pinaghalo na daw kasi nila ng pink at puti. So hindi niya alam kung saan yung puti, saan yung pink nito. Kaya next time <laughs> babalik ako dito, guys. Ang dami nilang tanim ng bulaklak. Naiya ako kasi nag-aabang siya sa akin. Sabi ko, maulanan siya. Magbibideo muna ako tapos pinapasok niya kasi ako sa loob. Sabi ko, mamaya na ako papasok, mag-ano muna ako, mag-video.
Tapos ayan, may red, may pink. Tapos tignan niyo yung background nila dito sa likod. Tapos may mangga din sila. Makab-ot ra nimong mangga, guys. Grabe, sobrang dami. First time ko ulit makapunta dito. Ayan. Kasi yung tignan niyo, oh, kabutin lang natin yung mangga, day. So, okay lang ako maulanan dahil maliligo naman ako. Doon may sitaw na din sila, oh. Ayan, tingnan niyo. Sabi ni Didi is, ano daw, nakailang beses na rin daw sila nagtanim ng okra, pero nagtatanim sila, namamatay, tapos tanim, namamatay. Kaya saka lang daw ito nag-work. O, ayan, oh. Boom. Maliit talaga yung ano, may klase-klase talaga kasi dito na okra, guys. May maliit, na hindi nalalaki, na ganyan lang talaga siya kababa, kapindi ba? Pindi. May pa, Malaysian basa yun. Ganyan lang siya kaliit. May iba na mahahaba. Tapos tingnan yung bayabas nila, pabunga na. Ayan. Masitaw nila, ang tataba din. May lemon din sila. Ayan. May sili. Pinaghalo din nila dito yung sili, lemon, at sitaw. Ayan, sitaw din dito. Sitaw, okra. Dami nilang tanim. Ah. Ang mangga, naglaway talaga ako sa mangga, guys. Pwede ka naman kumuha. <laughs> Hala, may ganito din sila, oh. Ano ito? Alam niyo ba yun? Ah, kaya pala namumulaklak. Ay, tama ba ako? Kaya pala namulaklak siya ng ganito dahil ganito pala siya prutas. Ano nga pangalan ng prutas na to, guys? Uy. Hala, kakaganda. Ang laki-laki, tek. Dadaming bunga nito, guys. Yun, oh, ang dami. Wow. Mahilig kasi sina ante din magtanim-tanim eh. Tanim ng mga halaman. Saka mga prutas. Sobrang ganda. Ito, feeling ko langka ito. Ah, langka ito. Tapos yung ito, hindi ko alam kung ano ito, ha. Yan. Diyan, yung bahay na yan, marami din silang bulaklak at malalaki din yung bulaklak nila. Kaso, wala na kasi nakatira dyan eh. Dadalaw-dalaw na lang sila dito.
Tingnan niyo, oh. Binigyan din ako ng ganito, guys, pero hindi ko alam kung anong bulak nun na lalabas. Tapos yung ito. Ito din, gusto ko rin to kasi maganda din yung bulaklak na ito. Ang dami binigay sa akin ni na Didi. Ay, ayan, oh. Tapos andun pa sa harap kanina yung white rose ulit. No, may bulaklak. Masaya ako kasi may ano na tayo, bulaklak na tayo. Marami na akong tatanim. So guys, doon tayo punta ulit tayo doon sa kabilang bahay. Mag-ano tayo doon. Marami din sila doon tanim na rose. Mamaya po ulit, guys. Ayun guys, oh. Malalaki yung mga ganito nila. Ito may ganito naman tayo, pero yung iba yung halaman niya. Parang double ano yun ba? Pero parang walang tao. Open naman yung pintuan nila, pero nahiya akong kumatok, guys. Baka natutulog kasi ulan, alam niyo na masarap mag-ano, matulog. Masarap matulog kapag kaulan. So, ayan. Halos lahat talaga din ng bahay, guys, may mga ganyang mga bulaklak sa gate, ganyan. Yung kanina na pinapakita ko. So, uwi na tayo eh. Tama na yung hiningi ko doon kay Didi. Marami naman na kasi yun. Next time na lang ako babalik dito. Kasi ayaw ko mang isturbo ng ano. Nakakahiya na tulog sila tapos gisingin mo sila. Kalabasa din nila maganda rin, oh. Ako may kalabasa naman na ako. At saka nabuhay yung kalabasa natin. Talaga sa loob din daming halaman nila. So ayan, halos lahat guys, mga ganito talaga sila sa bahay-bahay. Kasi ginagawa nilang pang design sa pintuan. Kaya ayan. Ito dito, kaya malaki yung hawan niya dito. Kasi ito yung laruan ng mga bata ng football. Dito naglalaro sila. Ito yung lugar namin, guys. Ayan. Nagala talaga ako, guys. Dalugdog. Uy, nahadlok dito sa dalugdog. Nagala talaga ako, guys, no? Para may maiba naman makita nyo na. Dami mga bato. So, uwi na tayo. Ayan, guys.
Uwi na tayo dahil maulan na. Tsaka kumukulog-kulog pa, dalugdog ba. Delikado ba yan ano, nang mag-cellphone niya. Dalugdog. Pero nag-video ko. Sikwat-sikwat lang gud tagot. So, ayun, mamaya po ulit, guys. Bye-bye po, everyone. Bye-bye po. And thank you for watching. And please don't skip the ads po, guys. Please. Please, please, please. Thank you po. Bye-bye, everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye.